Sakto yan, guys, walang labis, walang kulang yan, 1 kilo yan. Yan. Pagka may kulang yan, hanapin nyo lang <laughs> ng nagtatakal dyan.
Walang kulang, labis.
Ay.
Papatulpo nyo.
Patulpo nyo pagkatapos.
Not good.
Yo, what's up guys? So for today's video guys, samahan niyo kami. Pupunta tayo sa isang kasamahan nating gwardiya na si Badsman siya para tayo ay magre-repack na ng mga relief goods. Samahan niyo kami guys. At saka shoutout nga pala sa ating sponsor na si Miss Marian Ligutom at sa team niya na nagtulungan para mapaabot ang mga tulong para sa mga katutubong Ayta sa Pampanga, Porac. Ayan guys. So samahan niyo kami guys at tayo ay magre-repack. So dito kami ngayon sa maliit na tindahan rito, malapit sa bahay ng ating kasama. Ito, tinatanong namin kung nasa magkano ang bigas, ang kilo ng bigas ngayon. Noodle at sardinas, iba-iba pang mga kailangan. Ayan. So, andyan na, naka-intact na lahat ng nabili namin. So, kailangan na natin magbayad. Ayan, si Badsman siya at saka si Assistant Director natin na si Bads Paulo Gerald. Ayan. Yung babae naman dyan ay si Bads Core, ang nag-iisang babae sa chapter natin. So, ayan. Sila ay tutulong magbuhat. So, ngayon, kailangan bilangin natin yung pera natin. Yung pera na yan, hawak ko ay 4,186. Yan yung binayaran natin. Kabuuan lahat, guys. Pero nadagdagan pa yan guys dahil kinulang yung bigas namin. Nadagdagan pa ng 420 para mapunuan lang lahat. So dyan ay nakabuo kami ng 46 packs lahat na naglalaman ng dalawang noodle, isang sardinas at saka 1 kilong bigas. So samahan nyo kami guys. Panoorin nyo ang aming kaganapan ngayong araw. Bilang isang PSGR Security Riders, handa kaming tumulong kahit kami ay isang mahirap lamang. So, keep on watching guys, at huwag kalimutan naman na pindutin ang follow button or subscribe or share para naman na marami ang makapanood ng ating video ngayon. So maraming salamat guys at God bless sa inyong lahat. This is CYIAN Vlog TV. Keep safe always. Brrr.
Pagka may kulang yan, hanapin nyo lang <laughs> ng nagtatakal dyan.
Kulang labis meron.
Papatulpo nyo.
Patulpo nyo pagkatapos. <laughs> Magkulang yan 1 kilo. Ayan o. Sakto yan, 1 kilo.
Oh.
Ayan o, may ano pa kami. May libre pang pakape si Mayor.
Ano kaya ulam natin para kape? Kape na lang, no?
Ako na lang dyan, bud.
Palit na ako tubig.
Ay, Papa, kuha mo rin ako.
Na.
Kuha mo rin ako.
Ayan guys, si assistant director natin, sipag-sipag.
Hindi ako eh.
Paano mo tali, bud?
<laughs> Ganda na ganda, ano. Ayan. Sipag-sipag ni Bad Score. So, ayan.
Wala single boy eh. Wala single boy.
Nag-isang babae sa ano, sa QC chapter. Ayan, si Mrs. ko masipag. Ayan. So, ang nilalagay namin guys sa isang balot is yan.
Wala na.
Ito guys, oh. Nilalagay namin sa isang balot, dalawang sardinas, dalawang noodle, isang sardinas, at saka 1 kilong bigas. So, yan na lang po. Pasensyahan nyo na lang po yung nakayanan namin. At saka maraming salamat pala sa sponsor namin na si Mary Ann Ligutom nasa ano, sa Kuwait.
Ilan pala yan? Dalawa? May isa pa.
Pwede naman talaga sa bayan dito.
Papa, kuha mo rin ako ng coke.
Dapat isa lang. Oh, ilan ba? Dalawa yan.
Ay, naku, hindi ko kumakain.
Sa August ba yun nauwi siya?
Bilangin mo, Bads, ha? Yan, si Badsman siya.
Wala akong magbilang.
Balik ka sa number, grade 1 pag di ka marunong.
1. Ayos natin itong kamada para hindi na lang, para hindi na.
Papa.
Oo.
Ah.
Hindi mo.
Ay, Papa. Anong ginawa sa akin ni Mama? Tignan mo.
Wala ka dyan, wala ka.
Ano ba yun?
Huwag yan, nagbablog si sir.
Ito lang yan. Ilan, nakalimutan mo na.
Oh, maganda rin. Ang problema, di pwede mag-ihaw-ihaw.